Alam mo, bihira ka na talaga ngayon makakita ng politiko na hindi puro palabas. Pero may isang tao na tahimik lang. Pero ramdam mo ang puso sa serbisyo. Si Mayor Vico Sotto. Hindi siya maingay, hindi siya nagyayabang. Pero ang trabaho niya, solid. Habang yung iba, puro presscon at photo op, siya? Tahimik na gumagalaw. Ang nakaka-inspire sa kanya, di niya ginamit ang kasikatan ng pamilya niya. Pinili niyang gumawa ng sariling pangalan sa pamamagitan ng tapat na serbisyo. At alam mo, sa panahon ngayon na parang bihira na ang matinong leader, si Vico ang paalala na hindi pa huli ang lahat. May pag-asa pa. Kung gusto mong marinig ang buo kong kwento at reflection tungkol dito, panoorin mo ang full episode sa YouTube, Spotify at Facebook, Edwin Tan Podcast. At syempre, huwag kalimutang like, share at follow para sa mas marami pang kwentong nakaka-inspire at totoo.